Hi guys! Today, samahan nyo nga kami mag-pamper day dahil nga nagpe-prepare na nga kami para sa binyag nga ng junakis ko. At pagpasensyahan nyo na nga yung boses ko dahil nga ako'y paos. So yung video nga na to ay noong October 30 pa nga. As usual, sunod-sunod nga ang ganap. Kaya ngayon ko pa nga lang mai-edit at hindi ko nga alam kung kailan to mai-upload. Anyways, maaga nga kami naligo dyan dahil nga alas 9 nga ang call time nga namin. At bago nga kami nagpunta dyan ay nag-inquire nga muna kami kay LJ. And ayun na nga, nagpunta nga muna kami dito sa paggawa nga ng speaker para nga pagawa nga tong speaker na nasira. At inutusan nga pala ako dito ng jowa ko at ni Dikong na ipatahi nga yung mga pantalon nila. Kaya naman dumaan nga muna kami dito sa Mananahi. At nung nagpunta nga rin kami sa may parlor ay sarado pa nga. Kaya naman saktong-sakto pagkayari nga namin dalhin nga yung ipapatahi namin ay nagbukas na nga tong si Kylie. Kaya naman pumasok na nga kami. At time check ay 9:30 na nga yatang mahigit yan. Kaya naman waiting muna nga kami kay LJ dahil siya nga yung hahawak nga ng buhok nga namin. At habang inaantay nga namin dyan si LJ ay pinaupo na nga dito ni Kylie itong si Lira para nga masimulan ng lagyan ng gamot.
Kasi may ano po yung buhok ko nun eh. Pinutulan niya nga ako.
And after nga ng ilang minutes sa paghihintay, dumating na nga rin tong si LJ at sinimulan na nga niya tong buhok ko. Bali, ang paggagawa nga namin dyan ay reband with Brazilian Botox. Dati-rati kasi tuwing magpapareband ako ay lagi ako nagpapakulay. Since nga nasira nga yung buhok ko sa kulay, ay hindi na nga ako nagpakulay at pinabrazilian ko na nga lang tong buhok ko. At shoutout nga pala kala ate dito sa may grocery, nanonood daw sila ng mga vlogs ko. Isali ko daw siya sa may vlog ko ngayon. At ayun na nga, bumili na nga rin kami ng snack para nga hindi na nga rin kami nilalabas pag nagugutom nga kami dahil matagal-tagal nga tong pamper day na to. And pagkabalik nga namin, 3 hours na yatang nakababad o 2 hours, I'm not sure kung ilang oras nga nakababad yung buhok ko. Ay pagkabalik nga namin, maya-maya lang ay binanlawan na nga tong buhok ko. So sa lahat nga na nagtatanong kung saan nga ako nagpariban, dito nga lang yan kay Jeff Salon at ang humawak nga ng buhok nga namin ay si LJ Morissette Villamayor. Kung gusto nyo rin magpariban sa kanya, paki-PM lang siya. May magic nga yung mga kamay niyan. Abay, biruin nyo kung nakita nyo yung buhok ng pinsan ko nung iniririban. Talagang as in wala na talagang pag-asa. At ang tanging solusyon na nga lang daw ay gupitin na nga lang daw yung buhok. Bago ka kasi i-reband nila ay tinatanong nga muna kung ano nga yung ginawa nga dito sa may buhok mo. At ayun nga, sabi nga ng pinsan ko ay kinulayan nga at nilagyan nga ng organic yung buhok niya. Pero habang nilalagyan nga ni Kylie ng gamot yung buhok niya ay biglang nag-rubberize nga yung dulo nga nito. Kaya nang akala nga namin ay hindi na nga ito magagawa ng paraan. To make story short, huwag ka muna mawawala ng pag-asa hanggat di mo pa nakikita yung resulta. Panis! So ayun na nga, after ilang oras naming pagtitiis ganda dito ay natapos na nga rin kami.
Maganda talaga pagpantay.
So, ayun lang guys, that's it for today's video. Thank you for watching. Please do follow and share. Wait lang, flex ko lang yung buhok ko. Sumusunod sa galaw mo.